Yo, what's up sa inyo mga idol at welcome back to my channel. This video isi-share ko sa inyo kung paano mag full wave ng MIO Soul 115. Ayan, so ito yung mga unang labas na Mio. Ayan, so ipa-full wave natin yan kasi mahina na kanyang rectifier. So bago ang lahat, ipapakita muna natin yung charging ng motor niya. Ayan. Ayan, so hindi na siya tumataas, lagi na lang siya, fix na siya sa 12 point. Ayan. So ayan, bumababa pa. Ayan, so full wave na natin to, papalitan na natin ang rectifier. So ito yung ipapalit natin, yan. TTGR 5 wires. Yan, so tatanggalin lang namin tong cover na to, yan, para ma-expose natin yung mga wire. At sa kagandahan nitong mga Mio na to, hindi na to ginagalaw yung stator niya. So dito lang tayo sa wire magko-convert para maging full wave. So let's go.
A few minutes later.
So ito na nga guys, ano, nabuksan na natin yung part na to. So andito yung kanyang rectifier na luma. Ayan, so papalitan na natin yan. So may makita tayo ditong socket, ayan. Ito yung pulser niya. Ito yung galing sa stator. So ito yung gagalawin natin, tatanggalin natin to. Ayan. So kukunin lang natin wire dito guys is yung itong white at saka itong black. So ito iiwan na natin tong red na yellow na may lining na red. Ayan. So iwa-wiring lang natin guys. Video ko lang. Tatanggalin natin to sa socket. Tapos i-connect na natin to sa charger niya. So napakadali lang i-full wave ng mga ganitong motor. Ayan. So ito na nga guys, ano, ito na yung tinanggal natin sa socket, yung white saka yung black na galing sa stator. Ayan, papunta ng stator yan. So ito na yung dating sa socket ng ano niya, rectifier. Ayan. Meron niyang dalawang red, yung papunta ng battery yan. Meron niyang white, merong yellow at saka merong black. Ayan. So ikakabit na natin yung rectifier natin bago. Ito yung TTGR na natin kakabit. Ito na nga mga idol, no. Dinugtungan natin ng wire, ayan, para umabot siya dito. Ayan, so kakabit na natin dito sa charger. Ayan. Ayan, so pawak ko lang sa cameraman ko. <laughs> Okay, ayusin mo yung ano, totok mo lang. Totok. Totok tulpo. Ayan, so guys, ito yung dalawang galing sa tinanggal natin, yung sa black at saka sa white. So ikakabit natin yan dito sa ating charger, dito sa pink wire. Kahit magkabaliktaran yan, walang problema. Basta may kabit natin.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired.
So ayan. Natin at electrical tape natin. Sunod natin yung isa, yung black wire, ilalagay natin sa yellow wire. Ayan. So pagdugtungin lang natin sila. So ayan, electrical tape lang natin. Ayan, so ayan. So ito yung dalawang wire, yung yellow wire sa pink wire, nilagay natin dito sa tinanggal natin sa socket. Ayan. So dugtungan natin ng wire para umabot dito. So next, ito yung socket ng dating charger natin. So dito tayo magko-connect. Unahin natin dito guys is yung ground. Yung ground, yung green wire, yung ground ng charger, i-connect natin yan sa solid black ng motor. Ayan, ng charger socket. Yan, yan ang ground ng Yamaha. Yan. So itatap lang natin yan. Kasi kung balak ng may-ari na ibalik sa dati, pwede pa. Yan. So itap lang natin dyan yung green wire, yung ground ng rectifier. Yan, next natin yung ating red wire. Ito yung magsisilbing charging ng ating battery. Ito yung magcha-charge ng ating battery. So ikakabit natin yan sa red wire. Ayan, so dito natin ilalagay yan sa red wire. So tanggalin lang natin yan, ibabalatan lang natin. Ayan. Okay.
So ayan guys, no. So red wire ng charger nilagay natin sa red wire. So yung black wire guys, ito yung pinaka-importante. Kailangan tumapasukan ng positive para hindi lumubo yung ating battery at hindi magputukan yung ating mga ilaw. So since malayo tayo sa ating ignition switch, so pwede natin itong isama dito sa ating red wire. So positive din naman to. Or pwede natin ilagay dito sa ating accessories wire, ito yung brown. So pero mas malapit tayo dito. So dito na lang natin yan ikakabit sa ating red wire para makontrol niya yung voltahe. So dito natin ikakabit yan sa red wire. So kailangan siya mapasukan ng positive supply para makontrol niya yung malakas na current ng nanggagaling sa stator natin. Yan. So makokontrol niya na. So sa iba nilalagay sa accessories wire, which is tama naman yon. So hindi na tayo magpapagapang papunta doon. So ilalagay na lang natin yan dito sa red wire. So positive yan. Yan yung output ng ating charging system o ating rectifier. Ayan. So tapos na guys yung ating connection ng ating charger. Ayan. So ayusin lang natin to at ititesting na natin kung successful yung ating gawa sa ating full wave conversion ng Mio 115.
A few minutes later.
Ito na nga mga idol, no? Na-organize na natin yung mga wire. Ayan. So binalot na natin ng electrical tape para malinis. Ayan. Ito na yung dati niyang ito na yung bago niyang rectifier, yung TTGR brand. So ititesting na natin kung successful yung ating ginawa. So papandarin lang natin yung motor. Ayan. So baka mo lang. Ayan. So ito na. Titesting na natin. Ayan. So ilalagay na natin to sa positive at negative ng ating battery. So ayan, makikita natin yung charging niya. Ayan, so makikita natin ano, ibang-iba kanina sa, ayan. Ayan, napakadali lang i-full wave ng mga ganitong motor, yung mga Mio. Ayan, okay.